Oh, ganito na siya kaganda ngayon. Noon, nung nag-i-snow siya. Puro, ano, pakita ko mamaya yung itsura niya nung nag-i-snow. So, ngayon, ganito na naman siya kaganda. Yan. Naglalakad kami magkapatid. Kape puto, miro pam. At na maulan. Sinasamantala ang summer. Naglalakad kami ni Oti pauwi sa bahay. Ayun. Doon ang trabaho namin. Sa likuran ng building na yan. Doon ang bahay namin, diretso lang yan. Malapit lang ang trabaho ko sa bahay, kaso nga lang, kung minsan tinamad ako. Ito yung nilalakaran namin. So may lilim din, hindi siya mainit. Tay makigapasen. Kasi met, naruros amin dawa na. Ta nagang-angin nagtudtudo. Aday dyan na ading ko Otin, no paano makigapasen. Ayan ang lalaki. So, ikuam ti YouTube.
Ayan, sinundo ko si Levi, pero dumaan kami dito sa ice cream house para bili ng ice cream niya. Kasi sabi niya mainit daw, gusto daw niyang kumain ng ice cream. Sa harap ng bahay. Ayan. Diay ti balay mi, adayo pay ti pagnaem mi ken ni Oti. Ay, diay ti balay mi, isu nga adayo pay. Magna kami ta kasamsamakan. Shortcut. Tay kapagpagayan, kadakwa. Ito yung araw-araw naming nilalakad ni Oti. Hindi araw-araw, kung minsan lang. Ayan, doon ang trabaho namin. Diyan ang York University. Andun si Oti. Iniwanan na niya ako. Ang BP ko last time is 150. 150 over 90. So, check natin ngayon kung ilan na yung BP ko.
Yan, may diabetes ka ba? Diabetic ka ba? Yan, ito maganda daw yung bawang. Lagyan natin ng honey for ano, 3 weeks. Gawa tayo. At tingnan natin kung bababa nga talaga ang sugar natin. Sugar ko. Ipapaalam ko sa inyo kung, pero nagte-take din ako ng medicine. So, ito yung reason. Oh, <laughs> nadamay yun. Yan yung mga nanalo ng ano, yung makakakuha ng 100 pesos. Kasi nanood sila ng sa last na vlog ko, yung pagpunta namin sa Wonderland. 10 sila. So, by the way, ito yung reason. Ayan. Ginawa ko to ng ano, mga 2 months na yata to. Dalawa sila ng noon. Dalawang bote. Pero na ano na, malapit ko nang maubos yung isang bote. Bawang to, fresh garlic. Tapos nilagyan ko siya ng honey. Ayan. Pero yung honey niya parang ano na, tubig na siya, oh. Ganyan kasi yung bawang. So yan yung kinakain ko. Tatlo. Tatlong bawang, ganyan. Pagkagising ko sa umaga, yan na yung ano ko. Before ako magkape. So, yan yung kinakain ko ng umaga kasi wala pang tiyan yung, wala pang tiyan, wala pang laman yung tiyan ko. Focus. <laughs> Nawawala ako sa ano. Kasi yung si Cardo, nanonood ako ng Cardo. Kaya nawawala yung attention ko dito sa bawang. So ito guys, yung bawang, lagyan mo lang ng honey. Tapos after 3 weeks, ganyan, pwede mo siyang kainin. Ayan. So yan, dyan kaya, yan ang dahilan kaya naging normal na yung BP ko kanina.